Tingnan mo, tingnan mo.
Kaya lang, hindi namin, sir, kaya i-neutralize yung tao.
Pakinggan mo ako, huwag mo kami taas ang boses. Oo. Ang sinasabi Hindi magagawa, hindi magagawa. Tanggalin na to, boss. Kailan, hanggang kailan nyo tatanggalin yan?
Ay, bigyan mo kami petsa kung kailan maalis.
Kailan nyo matatanggal?
Hindi gawin, hindi dadala kami towing.
Kami, pag hindi nyo matatanggal, kami na lang magtatanggal.
Mamaya dapat tanggal na yan. Mamaya tanggal na. Pagtatagalin pa, mamaya dapat tanggal na yan. Pagbalik namin.
Pasensya na lang po muna.
Lagi na lang kami nagpapasensya eh.
Mamaya po, papakain namin sila.
Basura niyo, pasok niyo sa loob.
Mabigat-bigat yun mga kayon. Isang buong forklift.
Engineer, bukas gamitan natin ang ano to, tayo na magtanggal. Puro paano-ano na lang yan. Gamitan natin ang ano.
Bako.
Bako.
Bako. Kuha yun, bako. Mabigat masyado yun, hindi kaya ng tao yun. Bako ang kailangan doon. Pero huwag kayong mag-alala, babalik at babalik naman yan eh. Kasi babalikan ng clearing team yan. Kaya kung makaligtas man sila ngayon, eh, next time wala nang patawad yan. Mabigat lang kasi, hindi kayang buhatin ng tao. Bako, pagka natsyempohan na hindi ginagamit ng ibang barangay, eh yun ang titirahin natin. Tay,
Doon na si Jerry sa unahan.
ito yung marami nagre-request eh. Yun, nadali pa si kuya. Ha, walang helmet. Ito, malimit-malimit na nirereklamo talaga. Dahil maraming traffic obstruction, kaya natatraffic na. Ito nga, Zobel Roxas na to. Lalo, marami nga magko-comment sa atin dyan. Yung mga nagre-reklamo na itong Zobel, ito. O, araw, tamang tatlong araw na palang tinitira to.
Ito, kinakanaan na ni Rapi. Yung mga basura kasi nila, nilalagay nila sa bangketa eh.
Baka mamaya makapatay pa kami ng tao.
Harapan niyo yan. Kalokohan na may magtatapon dito.
Baka mamaya makapatay pa kami ng tao dahil dito.
Kaya nga, hindi ibig sabihin,
Kaya hindi kami authority niyan, sir.
Yan, yung mga tansong yan, saan galing yan?
Hindi namin alam kasi kami umuwi kami sa bahay namin ito.
Oh.
Bodega lang, isakan lang dito.
Hindi, ilalagay namin yun sa loob yan.
Ay, hindi sa amin yan, sir eh. Hindi sa amin yan eh. Paano lalagay? Ang basura namin, sir, andito sa loob. Para malaman ninyo, sir, ang basura namin nasa loob.
Ito yung sinasabi ni Rapi.
Kami, sir, hindi namin kaya yung...
Pakinggan mo, pakinggan mo. Ano nangyari dito? Manila to eh.
Oo.
O ngayon, lahat ng dadaan dito, sinasabi marumi ang Maynila.
Oo, tama yun, sir.
O.
Pero napakinggan ko na sa'yo.
eh umpisa pa lang, kung may
Tingnan mo yun.
Kaya lang, hindi namin, sir, kaya
Hindi.
pakinggan mo ako, wag mo kami taas ang boses.
i-neutralize yung tao.
Oo.
Ang sinasabi namin sa inyo, harapan niyo yan, may magtatapon pa lang dyan, pinagbabawalan niyo na dapat.
Ilang beses na kami nagbabawal.
Di ba? Oh, dapat hindi pa pupuno yan kung hindi nyo ano.
Hindi nyo lang alam, sir, eh, ang history.
Hindi. Hindi ganito, pare, ano, ilalagay namin muna rin sa loob. Pahakot mo mamaya. Kasi hindi dadaan.
Mamaya, sir, papahakot na lang namin, sir, pero hindi sa amin yan, sir.
Pahakot mo yan. Kasi yung sino mag-ahakot dito?
Kasi namimiyasa yung tao, sir,
Nga.
Sino nga mag-ahakot?
eh. Namimiyasa, eh.
Kasi iba yung barangay.
Bahay niyo yun, ikaw ba harap ng bahay mo, papayag ka na
Hindi namin kaya
Kasi yung barangay,
harap ng bahay?
i-neutralize.
nasa yung barangay.
Ha?
Ano ba na? Makati Pasko eh, di ba?
Basta hindi sa amin yan, sir.
Isang butil pa lang yan, pag nilagay mo na yan, magagalit ka dami, oh.
Ilang beses na namin pinagsarabihan yun.
Imposible hindi inyo to kasi.
Hindi nyo lang alam, eh. Hindi nyo lang alam, sir, ang istorya, eh.
Asan ba yung mga barangay dito?
Eh, hindi namin alam, sir.
Di ba walang humaharap sa amin?
Kasi Makati ito, eh.
Maski yung may-ari, ayaw kami harapin.
Eh, kasi ganito yan. Ito, ang basura namin nasa loob lahat, sir. Tapos nagpapatapon kami ng basura. Kung may basura man kami.
Nasaan yung may-ari?
Ito, ang nagtatapon nito, yung mga nangangalakal raw, hindi ko sigurado.
Dapat makausap namin yung may-ari.
Kaya lang wala kaming ano eh, wala kaming karapatan dyan eh, kasi
Imposible hindi nila makita. May tao kayo, hindi ganito, may tao kayo rito. Imposible hindi natin matanong.
wala kaming tao rito, sir. Wala kaming tao. Walang tao rito, sir. Makinig ka. Walang tao rito, sir, pagkagabi. Ito nakasarado lagi. Ngayon, ang ayaw namin patambakan, hindi, ang ayaw namin patambakan, itong harapan namin, sir.
O, wag di, o, doon namin lilipat sa kabila.
Kasi ito gilid na yan, eh. Yung tao nga dito nagrereklamo rin, eh.
Ito yung basura.
Ano nangyayari sa barangay niyo? Wala.
Hindi namin alam kasi hindi naman kami authority, eh.
Ah, sino ba may may-ari? Sino may may-ari nito?
Walang,
Sir, hindi naman kami
Sino may
hindi ganito yung may-ari
authority.
may-ari nito?
niya, kakausapin namin.
Sila rin.
O sila rin pala, di basura nila.
Ang umuupa lang kami.
Isa lang basura niyan. Hindi ibig sabihin sino may may-ari nito.
Ha? Umuupa lang kami.
Wala kasi kumakausap sa amin yung may-ari.
Napakinggan mo ako.
Nasaan ba yung may-ari?
Hindi namin alam sa kanila, sir.
Kaya tanong namin sa'yo, sino may may-ari nito?
Ang may-ari nito, San Diego.
Siyempre sila rin.
Hindi, ito, ano na to?
Ha?
Sino may may-ari?
Ang umuupa dito, sila rin. Kami nagbabayad lang kami ng upa.
Sila, eh, ibig sabihin yang junk shop na yan, tsaka to, isa lang.
Sila rin, sir. Sila rin, sir. Pero itong junk shop na to, hindi.
O, di isa lang yung basura niyan, sa kanila lang din.
Pero hindi kasi, hindi rin nila maano eh, kasi,
Pare ganito, papasok na lang muna namin dyan sa inyo, paano niya, pa.
alam mo, sir, puno na rin to, sir, eh. Kasi kami, naghahakot din kami.
Ayun, ay pasok nga namin sa kabila, oh.
Grabe na may papasok ninyo yan. Ang hirap tanggalin yan, sir. Hindi na, at saka namimihasa yung tao dyan, sir, eh.
Hindi pa sa na. Eh, paano nga wala yung ginagawa action, hindi yung sinasaway.
Anong gagawin namin? Papatayin namin yung tao?
Wala kaming sinabing gano'n eh.
Wala kami sinabing patay mo yung tao.
Kasi ganun nga ang labanan, sir, eh.
Hindi, wala kami sinabing patay mo yung tao.
Kunin yung tao, dalhin niyo sa barangay, eto, nagtatapon dito, action na ng barangay.
Ilang beses na namin sinasabihan, sir, na tulungan kami para dyan.
Hindi mapupuno yan kung ganyan, kung pababayaan nyo lang.
Eh, hindi naman kami nag-aano yan eh. Paano pababayaan?
Ibig sabihin, pinabayaan nyo lang kaya napuno yan.
Bakit kami sa amin ninyo ilalagay yung ano?
Tay, hindi lahat ng ano, ng solusyon patayan, walang ganoon.
Pero bakit sa amin ninyo ilalagay responsibility? Hindi naman kami authority.
Kasi nga, gusto nga namin makausap yung may-ari eh.
Sa inyo yan, harap bahay nyo yan.
Ay ano, hindi lang may-ari yun.
Oo.
Harap bahay nyo yan.
Ha?
Kapirasong basura pa lang, harap ng bahay mo, magtatapon.
Ilang beses?
Pagbabawalan mo na agad, hindi mapupuno ng
Di ba
May
ganyan yan.
Yes, exactly.
batas tayo niyan, dapat
makinig kayo?
Ganun talaga.
malinis mo.
Makinig kayo.
Ikaw makinig sa amin, kuya.
Dito minsan may nagtatasta, sinasaway namin, nagagalit pa. May panaksak. O, anong gagawin namin?
O, di tumawag kayo ng pulis.
Kaya namin yon?
Kaya nga eh.
O, ano gagawin namin kahit tumawag ka ng pulis?
O, tumawag kayo ng pulis, paano? Ibig sabihin, pababayaan nyo lang sila dyan?
Walang ano dito. Kaya nga,
Hindi pwedeng ganun tayo kasi.
Pababayaan nyo lang sila dyan?
Nahayaan nyo nahayaan.
kahit na anong sisi namin kasi kami wala kaming karapatan.
Magkalas ng ano yan dito. Sa inyo rin ibebenta yan kasi junk shop yan.
Wala kami, ang sasabihin, wala kaming karapatan.
Sa inyo rin bebenta yan.
Hindi kami namimili, sir. Nagbebenta lang kami.
Kaya nga.
Pwede bang hindi namimili?
Ito yung basura, oh.
Namimili kayo bago nyo ibibenta.
Nakapatong sa bangketa.
Eh, pinagtabasan nyo na ng basura eh.
Oh.
Hindi kami na, wala kaming karapatan, wala kaming authority nga.
O yung mga tao rito, ikaw lang tao mag-isa rito.
Sila ba may-ari?
Oo.
Ano sabihin si may isa lang may may-ari niya, isa lang.
Siya kausapin kausapin mo.
Isa lang, boss? Ah.
Masakit na ulo namin yan.
Yung mahabang to, isa lang may-ari niya.
Yung gandulo, yun.
Masakit na ulo namin.
O ngayon, iba yung katwiran tatay sa'yo, makipagpatayan.
Pero yun, naipasok yung basura eh.
Hindi, walang ganon. Walang ganon.
Pag ano siya, mamaya, pag dumating pa sir, tapon namin yan.
Hindi nga, kaya nga, ipapasok na namin sa inyo kasi naka-obstruct sa ano, kalsada.
Oh, ipasok nga eh.
Diba?
Ayaw ko rin yung mga tao, sir.
Nasaan yung mga tao nyo? Kunin yung mga tao nyo.
Umikot na, sir.
Kunin yung mga tao nyo, ipasok nyo muna sa loob yan. Eh, sinarado nyo to, eh, lalagay namin sa loob yan eh.
Yung iba, kay Ken na, kay madam na, tapon namin. Ay, tao! Sir.
Pero yung kabila, naipasok.
Eh, puro kayo may tao, wala naman kayong tao na pinapapunta rito.
Isa lang may may-ari niyan, di ba?
Ah, sir, sir, may
O di yung itong basura, pasok
Oo, isa lang.
Ah, sir, ah, sir.
din natin sa kanila lahat.
Kaya tao, mainom pa. Ito na lang kasi sa kanila naman yun, sir. Hindi naman sa amin talaga.
Kaya nga, gusto namin makausap yung may may-ari.
Katulad mo tay.
Ayun nga yung may-ari, sir eh.
Hindi, katulad mo tay. Sana tinatawag mo yung may-ari, di ba?
Ikaw
Ang may-ari yung kausap niyo mga dun eh. Hindi nga kami eh.
Wala kang kumakausap sa amin doon.
Kaso hindi, di ba, bakit ko po problemahin yun, sir?
Wala kumakausap sa amin.
Kaya nga, dapat ikaw, hindi ka mo pinoproblema, yung may may-ari, palutangin mo rito.
Kaya nga yung tao nga yung may-ari ang hinahanap namin.
Ayun nga yung mga tao nila si Ro Andulo.
Hindi namin pinapaproblema sa'yo. Ang sabi namin, yung may-ari ang kakusap.
Andun nga, sir, yung mga tao nila, sila ang authority, sila may karapatan dyan kasi kami, tenant lang kami, sir eh. Hindi naman kami tsaka hindi kami nagtatambak dyan eh.
Ano ko ba, tenant o tao?
Yan tanong ko sa'yo, ano ka ba rito?
Ha?
Ano ka ba rito?
Kapatid ako nung umuupa niyan.
Oo, sino may may-ari niyan?
Yung inuupahan namin, yung kapatid ko, yung umuupa dyan.
Kapatid mo. Oh, di siya rin naman. Kaya nga hinahanap namin yung kapatid mo para makausap namin. Ayaw niyo namang iharap sa amin eh.
Kanina, hinahanap namin to si Lintik. Wala na, wala raw, wala raw. Sino kakausapin namin?
Hindi, alam ko lang, sir.
Sino?
Kasi matagal na yan dyan eh. Matagal na namin inaano
Ito yung basura, oh.
Pinapayagan nyo kayo.
Nakaharang sa bangketa.
Kaya lang kami, konti lang kami, kayo.
Pero kasi pagkatapat mo, kahit na umuupa ka o sa'yo, responsibilidad mo kasi yun eh. Di ba? Ayan, oh, ang dami, oh.
Kaya alam niya kasi na pinapasok kaya ginawa niya.
Ito, tapat kasi nila.
Isa lang may may-ari niya, ganyan eh. Isa lang yan eh.
Isa lang daw ang may-ari niyan, yung buo na yan, pag ganun. Pero ito, napapasok yung basura. Ayun, oh, pinapala-pala na ron. Ha? Ha? Ihe? Ha? Engineer? Andiyan pa naman yung babae, assistant na yun. Bowling ball. Oh, bilis niya. Sira na. Ah, sa loob, pangit na ikot, no? Ito, yung basura nito, pinapasok sa loob. Kasi pagkatapat mo, responsibilidad mo kasi yung tapat mo eh. Kahit nangungupahan ka o ikaw ang may-ari, responsibilidad mo yung tapat mo. Ganun lang kasimple. Yun lang ang paliwanag ko. Hindi kasi pwedeng hindi mo responsibilidad yung tapat mo eh. Tapat mo nga, di ba?
Meron ba tayong tao doon?
Sandamakmak, eto mga basura dito. Ayan, oh. Halo-halo na, may mga fluorescent na, oh. Ayan, hanggang dun. Yun na yung sinasabing ano. Iisa lang daw ang may-ari niya. Ang problema, hindi ka na makakapaglakad sa bangketa. Maglalakad ka na sa kalsada mismo. Iiwas ka, o overtake ka na ngayon dahil sandamakmak. Eh, sino ba naman gustong dumaan dyan, di ba? Kaya, hindi, yun sinasabi nila eh.
Yan. Number one niya, wala tayong kalinisan. Wala silang malasakit sa Maynila.
Boss, yan yung sinasabi na hindi porkit may tagalinis, may tagakalat.
Kasi, nakikinabang na sila. Oo. Kaya nga, pag darating ang clearing, tsaka nila ilalabas ang mga basura nila.
<laughs> Akala nagbabasura tayo.
Dapat, common sense lang, basura nila dapat, hindi ano nila, ilagay nila sa tamang lagayan. Kasi linis tayo ng linis.
Tapon sila ng tapon.
Tapon sila ng tapon.
Wala talaga mangyayari.
Wala.
Ang problema, boss, pag nadadaanan, sasabihin, basura pa rin ng Maynila.
Ayun. Nakakaya.
Di ba?
Saka nakakaya sa mga turista na dumadaan, nakakaya.
Boundary na kasi ito ng ano eh. Dadaan. Boss, malimit na reklamo to ha.
Diba?
Panay ito sa Facebook, sa YouTube.
Oo. Kaya nga, dahil sa dumi nga.
Sa dulo.
Sa dumi.
Alright. Thank you, boss. Thank you, thank you. Yun. Yun, oh. Tignan mo naman sino ba naman dadaan dyan. Di ba? Ang nangyari, feeling ko ang nangyayari dito, baka yung mga pinagtabasan nila, yung mga basura nila, doon nila nilalagay sa gilid para kukunin ng basurero. Ang problema lang, nako-compromise naman yung bangketa. Feeling ko lang yan, ha. Parang siyempre mapapakinabangan, doon nila lalagay sa loob. Pero yung mga hindi na mga, yung mga patapon na, yun nasa labas. Again, Onyx sa Zobel. Etong kanto na to, Zobel Roxas Street. Boundary to kasi ng Maynila saka ng Makati. Kaya talagang pag napadaan ka dito, medyo masisisi mo talaga yung Maynila. Dahil akala mo, eh, boundary na rin to ng Maynila saka ng Makati. Kaya yun talaga yung malimit to nirereklamo, itong lugar na to. Kasama rin pala natin ang DPW Highway Division District 5, headed by Engineer Saing.
Mailagay dito ulit, oh.
Ay, yung drum kasi, tinali nyo, tapos hindi kunin yung drum eh.
Lalagyan namin pati talunan.
Hindi naman kami kumukuha eh.
Kami ba kumuha ng drum? Puntahan nyo yung
Kami ba yun? Hindi, sa loob yan, sa loob, sa loob, sa loob. Basura nila yan, pasok sa loob.
Eh, papasok nga eh, kaso kinukuha nyo naman siya.
Sa loob, sa loob.
Kukunin namin yun para malagyan dito. Mahakot yun, oh.
Sige, kukunin din namin yan.
Oh, yan.
Sige, baliktad nyo, kukunin din natin yan.
Gina.
Yan yung mga basura yan, kukunin natin lahat yan, mga lagayan nila.
Yan, kabo. Oh, go, labas na yung lalagyanan ko.
Alam mo, ito nga, ako, ewan ko ba? Sa totoo lang, dapat sakop na to ng barangay eh. Sa kape, oh. Ha? Wala na yung una. Wala na yung wala na.
Crudo. Use oil. Ha? Use oil, no? Ha? Crudo. Gamit. Bigat yan. Alam niyo yung mga ganitong klaseng problema. Problema actually ito ng barangay eh. Dapat ma-maintain. Oo, magki-clearing ang clearing team. Pero siyempre ang mag-maintenance niyan mga barangay talaga. Mga LGU ang mag-maintain ng ganyang kalinisan. Eh, ang problema, doon pa lang sa part ng mga barangay, eh hindi na nila nagagawa yung trabaho nila. Totoo yan, ha? Real talk yan. Oo, hindi natin kailangan mag-rubbing elbows dito, mag-sugarcoat. Usually, itong mga ganito, pag dinaanan ng clearing team, dapat ang may-maintain na nito, mga barangay, mga LGU, dahil sila mismo ang nakakasakop nito, sila dapat ang mag-maintain. Eh, ang problema, inaasa lang din nila sa clearing team. Dahil takot mawalan ng boto itong si chairman. Ganun lang yun. Ganun kasimple. Ayun yung tinanggal nila dyan, no? Yung puro basura, pinasok sa loob.
Gawa na lang kayo, ma'am, para kung may pasa nyo, para may mga ano tayo.
DPW Highway Division District 5, Engineer Saing headed. Ayan. Mismo. Hands on. Siyempre, may kasama rin tayong smart police. Hati-hati. Hati-hati ang trabaho. Yung uno kasi nandoon sa Quiapo eh. To District 2 hanggang sa East. Kasama rito sa operation. MPP, tingnan mo, ang luwag oh. Bihirang-bihira mo makita ang Zobel Roxas ng ganyang kaluwag. Luwag eh. <laughs> Alright, I think that's it for today mga kayon.